Shalom sa lahat ng mga tagapanood sa channel na ito. Ang pitak na ito ay bago na pinamagatang Karunungan sa Biblia sa loob ng 2 minuto. Bahagi ng pitak na ito ay gagawin din nating short, kaya't magsimula na tayo. Ano ang ilalim ng altar? Ito ay pansamantalang lugar na inilaan ng Diyos para sa mga nangamatay na banal na nasa gusaling gawa ng Diyos na tinawag din na Anghel ni Kristo sa Matthew chapter 18 verse 10 at Theophany body naman ng iba. Ito ay habang naghihintay ng pag-aagaw o pangkalahatang muling pagkabuhay. Sa araw ng pag-aagaw, bababa ang espiritu at kaluluwa na nasa gusaling gawa ng Diyos mula sa nasabing ilalim ng altar upang mabalot ng katawang lupa na ibinangon muli mula sa libingan at sa ganoon ay mabuo ang maluwalhating katawan. Maliban kung ang banal ay buhay, ang bababa lang ay ang gusaling gawa ng Diyos at sasa kanya ito at mabubuo na ang maluwalhating katawan. Ano naman ang pagkakaiba ng pag-aagaw at pangkalahatang muling pagkabuhay? Muli, abangan ang susunod na kabanata at pagpalain tayong lahat ng Panginoong Kristo Jesus.